What's up guys, tayo ay magbibiyahe naman tayo gamitin ang ating paboritong bike. Ting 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 ting. Let's go! What's up guys, nandito tayo kila Uncle at mamumuhay tayo ng mga kalakal. Ay nakuha natin at mamaya mararami pa yan. Sipag tiyaga lang. Let's go! What's up guys, nandito tayo ngayon at mangangalakal tayo gamit natin ang bike natin. At ito na nga, road way tayo ngayon, papunta po tayo sa bayan ng Ataynan. At wala tayong ginagastos at ay mamumuhat lang tayo ng mga kalakal. Kung magkano makikitain, edi suwabe. Thank you very much sa inyo guys. Ako pa si MADZTV Vlog. At papunta na po tayo sa Ataynan. Nandito tayo sa bukid. Dito yung shortcut papuntang Waig Station. Peng! What's up guys, ayun, nakikita niyo yung basurahan. Kakapulot ko lang ng mga kalakal. Ito na nga, kumuha tayo ngayon dito. Ayun, nakuha natin. Let's go. What's up guys, ito mamumuhat na naman tayo ng basura dito. At ayun, maraming basura. At yung magkano kikitain natin dito. Ayan. Ito ang hanap buhay ko mga guys, yung hindi nyo pa nakakaalam. Isa akong basurero na vloggers. Let's go, ayun yung bike ko. <laughs> Ting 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 ting. Ayan guys, yung pinagpupulutan ko ng mga basura dito sa barangay Ataynan and Waig. Ay, Gualsic. Dami no. What's up guys? Nandito tayo sa Gualsic. Gualsic. At nakakapagod na bukat no? Pagod. Hinihingal ako. <laughs> Yan guys, pupunta tayo doon sa pauwi na na pupunta ng ano yan, ng Caranglaan to Bacnono to Bayam Tambak, Kamanggaan Street. Let's go. Yan guys, marami tayo nakuha ngayon kalakal. Let's go. Ah, ah, ah. Pogi ko, di ba? Yeah. Yo, what's up guys? Nandito po tayo ngayon sa Barangay Waig at ito nga po tayo, mga kalakal po tayo. At ito nga, papunta tayo sa part na biyaheng kalakal ngayon. Ako nga pala si MADZTV Vlog. Andito tayo ngayon sa sa, sa kita niyo naman ang ating kagandahan. Charot. <laughs> Ayan guys. Share-share lang tayo kunyari para matagal yung pagod natin. At yun nga pala, marami pala nagsashoutout sa akin. Shoutout nga pala sa na sumusuporta sa akin. Yan, ten K followers na po tayo. Supportive na po tayo ngayon. Ito nga ang aking hanap buhay ngayon. Nakabike lang po tayo. Nilakbay natin ang lugar ng Ataynan, Waig, and Gualsic. Yan. Pero sa part na susunod naman, saan ba nga ba?
So next time na lang yun pag ano, pag may motor na. Ting, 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 ting. At shoutout pala ay Boss Alfred Watermax, si Sir Alfred Watermax at si Papa Bolt. Yan, shoutout, shoutout sa inyo guys. Ting, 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 ting. Yan, andito tayo ngayon. May mabiyahe na naman ang kabungal dot com. Ting. Grabe, saya ng panahon, no? Sarap mag sarap mga lakad pag hindi umuulan. At masarap din. Masarap din yung bumiyahe katulad nito. Papaita sa let's go. Ayan guys, ito pala yung aking sidecar at pupunta kami doon sa dulong-dulo at pauwi na rin ako at doble ingat na naman tayo guys. And again, gang yun. Sabi nga nila, huwag mo isipin ang kahirapan, isipin mo na lang ang hanap buhay mo para maangat ka sa kahirapan. Hindi ka mamamatay maging mahirap, maging, maging successful tayo dahil sipag tiyaga lang. Sabi nga nila, magsipag ka, may mararating. Pag wala, hindi ka magsipag, wala. Tambay ka lang habang buhay. Let's go! Ching! Yun. Guys, bababa tayo dito sa tulay kasi maraming kalakal daw. Ayan, marami tayong makita mga dapat na kalakal. Oh. Yan, tulay yan. Dapat doble ingat lang po tayo. Let's go, samahan nyo ko. Ayan, marami tayong mga kuhang kalakal. Hmm. Let's go! Baba na po tayo. At ito nga, nakakatakot nga dito. Pero dahan-dahan lang po tayo. Baka madulas tayo. At ay! Natikan na, muntikan na. Ayan guys. Natin kumapit ngayon dito sa bukid. Dadala ko yung sako ngayon. Yan talaga maghanap buhay ngayon, no? Ayan guys, andito na tayo. Ito yung mga papaligiran natin guys. Ayan. Patay mga ahoy, charot. Hindi. Ito. Dito guys, marami mga kuhang basuran dito. At ito yung ginagawa ko palagi, namumulot ng mga kalakal. Pag wala pong mabiling mga kalakal. Yan guys. Ayan na po yung basurahan na pupunta natin. At sisirain natin. At marami tayong makukuhang kalakal. Let's go! Guys, may nakita naman tayo ng basurahan. Marami naman tayong makukuhang mga lata dito sa basurahan. Mga plastic, yan. Samahan nyo ko, let's go. Guys, ito nga. At may nakita tayo isang sako puno ng kalakal. Ayun nga po. Isang, nakikita nyo ba yung balde na yun? Ayun, drum na yun. Kukunin natin yun kahit nasa malayo na tubig. Basta kumita tayo. Let's go. At ingat lang po tayo ngayon kasi mahirap na bukid na to. Baka may sawa. Ayun guys, ayan nga po yung mga ano, kalakal ang kukunin ko ngayon. Ito ilipat ko sa ibang sako. Ayan. Ayan, ilipat natin yan. Let's go. Ayan, nakita nyo guys ha. Hmm. Ganyan hanap buhay ko. Tiyaga lang. Huwag mo wala ng pag-asa. Laban lang sa buhay. Yun guys. At ito yung nakuha natin kalakal ngayon dun sa basura. Ayan, ito isang sako tayo, tapos isang drum. Ayan, let's go. Pagod.
Ito nga po, ika-classify na natin yung mga kalakal ngayon at bibenta na natin ngayon. At maraming salamat sa inyo at nakauwi akong ligtas. Thank you very much. Sana mapanood yung aking video.